Hello mga kaibigan, magandang araw o magandang gabi sa ating lahat. So, explain ko lang sa atin, sa inyong lahat about dun sa Sitio Bakal, kung yung mga kalakaran doon, kung bakit yung mga tao na naniniwala at kumuha ng mga pwesto doon at nagbahay sila. So, way back noong twenty twenty-two, <clears throat> namasyal kami doon, ng mga twenty twenty-one, nagmasyal kami doon. Tapos mga twenty twenty-two, oh, twenty twenty-two, may mga nagsukat-sukat doon. Tapos ang sabi ay pwede lang daw uh, <clears throat> magtanim. So, nagsukat din kami doon kasi namasyal lang kami doon dati. Ang ganda kasi ng pasyalan doon dati sa Sitio Bakal. De, may nagsukat-sukat, so nagsusukat din kami. Eh, nung may nakita ng mga uh, nagbabantay doon, mga guard, yung, <clears throat> bakit nagsukat-sukat, ang sabi ay, uh, pwede naman daw mag, ano, magtanim o magkubo-kubo, ganon. <clears throat> So, pinuntahan kami ng isang caretaker daw dyan sa Sitio Bakal. Tapos, nagpapunta din ng mga taga-barangay, mga sundalo, mga pulis, para mag-organize sa mga gardening. So, kami nag-gardening kami. So, mayroon kami dyan kasulatan, guys. So, ito yan. Yan. Yan yung kasulatan namin. May naka, nakapirma, naka-notary. Pero, <clears throat> ang nakalagay sa kasulatan, ayan, ito yung mga na-picture nung, nung inorg- inorganize kami at uh, sinukatan kami ng pwede naming taniman. So, ang nakalagay dito sa kasulatan namin ay pwede kang magtanim, ayan, pwede kang magtanim at kapag makaani ka ay may makain ka. So, tulong nung nagpandemic. Pero, nakalagay din dito na bawal mag uh, <clears throat> bawal magbahay kasi pagmamay-ari ito ng B F Homes Incorporated, yung Bangko Pilipino. So, nanatili kaming magtanim at nakapag-ani kami. Actually, nagkubo nga kami noon, pero pinatanggal kasi bawal nga daw magkubo, bawal nga daw magbahay. So, nanatili lang kami na magtanim-tanim. Noong twenty twenty-three, last year, nagulat kami na may pumasok dun sa amin. At ang sabi, siya daw yung may-ari ng uh, nung tinaniman namin. Ngayon, para daw manatili kami na magtanim doon, kailangan daw naming magpasakop sa kanilang membership kasi mayroon daw silang asosasyon at gagawaan daw nila, may titulo daw sila dyan at gagawaan kami ng kasulatan at bibigyan kami ng uh, sarili naming papel na patunay na kami yung nagmamayari sa pwesto na sukat na binigay sa amin. Ngayon, kailangan daw naming magbayad ng five thousand for membership. Tapos, after daw na magawa yung uh, parang kasulatan namin, magbabayad kami ng fifty thousand para sa titulo na gagawin na para sa amin. Pero nung time na yon, wala kaming pera. <clears throat> So sabi lang namin, handa naman po kaming uh, sumali sa asosasyon, pero wala pa po kaming pera, kaya hindi kami nagbayad. Wala kaming naibayad. And then after ma- a months, mga siguro mga three months yata yun, mayroon na namang pumasok na isang sabi na siya naman yung may-ari. Doon banda. <clears throat> Ganun pa rin yung sabi, guys. Tapos ang sabi nila, mayroon silang abogado, mayroon silang hawak na titulo, at mayroon silang mga papel na katibayan na private property yung areang yon. Kaya kailangan nga daw kaming magpa-member sa kanilang asosasyon. Ganon din, pareho dun sa explanation ng isa. Tapos yung uh, asosasyon na yon, ang hiningi naman sa amin na down na pang-member sa asosasyon, tatlong libo. Hindi pa rin kami nagbayad kasi nga wala din kaming pera. Ang sabi namin, sige po, dahan-dahanin lang namin kasi wala pa kaming pera. And then after din daw talagang magawa yung papel, magbabayad kami ng fifty thousand. fifty thousand din. Actually, yun lang yung mga ano, yung may iba kasi narinig namin, bininta na ng sixty thousand, seventy thousand, eighty thousand. Pinakamura ay forty thousand. Eh wala nga kaming pera. Ngayon, ito na. Yung mga nagbayad na mga membro, sinabihan na ng leader-leader na magbahay na kaagad. Tapos di, syempre, nagbahay na sila kaagad. Pumunta sila dun sa amin. Ang sabi sa amin, bunutin yung tanim at bahay ang itatanim. So, syempre, parang yung mga tao na amazed kasi sabi, syempre, yung mga iba nangupahan. Syempre, sino bang hindi gustong magkaroon ng sariling bahay? Kahit nga ako, guys, syempre, inisip ko, ay, salamat, magkaroon na ako ng sariling bahay. So, sabi ko, maghanap ako ng paraan na makapagtayo ako ng bahay. Eh, ngayon, yung nahanap kong pera ay sampung libo pa lang. So, ang natayo ko lang muna, yung maliit na haligi at yung yero pa lang. <clears throat> Tapos nasabi, tay, kailangan daw tapusin na yung bahay para daw ay maging permanente na at mapa- maaprobahan na ng Maynilad at Meralco para pang, mag, makapagpakabit na ng ilaw at tubig. Kasi yung mga iba nakapagtapos na ng mga bahay nila. Nainggit na inggit kami noon kasi kami yung pinakauna tapos kami yung wala pang bahay. Eh syempre wala pa kaming pera.
Di na-stress na kami kasi syempre, baka nag-isip kami, baka tanggalin kami kasi nga tanggalin daw yung mga walang bahay, tanggalin daw yung hindi pa nakapagbayad. So na-stress na kami kasi alam mo yun, napamahal na kami sa lugar kasi ang dami naming na-harvest dati ng mga tanim, nakapagsaing kami ng kamuting kahoy, nakapaggulay kami. Laking tulong din yun sa amin. Tapos, laking tulong din sa kalusugan namin sa pagtanim-tanim doon kasi presko yung hangin at na-exercise kami. Actually, yun lang naman yung usapan din talaga nung una kasi nga, uh, <clears throat> sabi nga, bawal nga talaga magbahay. So, nagulat kami na puno na ng bahay. Ang dami na ng mga nagbahay. Tapos, eh, hindi namin alam kung sino talaga ang totoong may-ari kasi nga, eh bakit ang daming nag-claim, 'di ba? So, <clears throat> patuloy pa rin kami hanggang sa nagsabi na mag-declare ng demolition. So, sabi namin, hala, kawawa naman yung mga nakapag, ano na ng bahay kasi naggastos na sila. Siyempre guys, yung mga iba, hindi naman nila inaasahan na ma-demolish kasi ang sabi nga, ay private property at gagawa na sila ng titulo. So talagang nagbitaw sila ng pera. Yung mga iba nga, mas malaki pa yung binabayaran. May nagbayad pa daw ng one hundred thousand o eighty thousand. Tapos gumastos na sila ng two hundred thousand, three hundred thousand, four hundred thousand sa bahay. Ginagawa nila ng concrete kasi ang sabi nga private at mayroon na silang kasulatan. So talagang na, nung nag-demolish na, talagang na-stress at yung mga iba na-depress. Mayroon pa nga daw na kunan dahil sa stress, nakunan, kambal pa sana, may inatake. Kasi hindi nila akalain na gano'n ang mangyayari. So, andun yung question. Siyempre, ang daming nagsasabi na, bakit naniwala? Bakit ganun? Eh, yun nga guys, yung mga iba wala namang kaalam-alam na na ganun pala ang mangyayari kasi ang sabi nga ay private at kapag kasumali ka sa asosasyon nila, ay pahayaan ka, papayagan kang magbahay at papayagan kang tumira. Tapos, kapag ka na tumira ka na, mayroon na lang daw monthly dues para sa mga maintenance na lakad-lakad ng asosasyon. So, yun na lang. So, ang dami, ang dami talagang naniniwala. Siyempre, at plus, ang ganda pa ng lugar. Kaya talagang, uh, uh, alam mo yun, maka, makapaniwala ka talaga, makapagbitaw ka talaga ng pera. Kasi, yung mga iba, magaling din talaga magsalita. So, ngayon, hindi na namin alam kung ano ng ibang mga kalakaran at ano. Ah, uh, to the flow na lang din kami. So, ina- dinimulis na rin yung pati yung dinimulis na rin pati yung aming kubo. So, wala na rin kaming magagawa. Kasi, wala naman talaga tayong karapatan kasi hindi naman sa atin, di ba? Pero sana ay uh, patuloy pa rin na uh, payagan pa rin kaming magtanim-tanim. So, yun lang guys, yun yung mga kalakaran doon sa Sitio Bakal kung bakit dumami yung bahay doon. So, thank you, thank you guys for watching.